Magandang araw sa inyo lahat, guys. Rinel Banda ng Buhay sa Cruise Ship at may makakasama tayo ngayon, seafarer sa Virgin Voyages. Dito po siya nagtatrabaho, si Beb Perdiso. Kamusta, Beb?
Mabuti naman.
Bali ngayon, ano ang trabaho mo sa Virgin?
Galley steward ako ngayon, sir.
First time kong ma-encounter to na meron palang galley steward na babae. Paano ka nag-apply dito sa Virgin?
Nag-apply po ako through email. Sa agency, meron ding email abroad which is direct to principal. Doon po ako nag-send. Sila po yung kumontak sa akin, sila din po yung nag-interview sa akin. Isang interview lang po yun through Skype. And then, after po noon, si Jebsen na po yun kumontak sa akin na sila na rin po yung nagsabing hired po ako.
Pwede pala mag-apply direkta, no, sa Virgin Voyages.
Meron din pong si Virgin, meron din po siyang application. Pwede rin po nila i-download yon, direct to principal din po yun. Marami pong ways, hindi lang po agency si Virgin.
Ah, ano yung working experience mo?
I was a part-timer po in fast food here in the Philippines. Since nag-aaral po ako, so pa part-time, part-time lang po talaga ako. No? Siguro po sumama din po sa criteria since 3 years din naman po yun, part-timer. So, fast food chain.
Pwede mo bang mabanggit kung anong fast food chain yan?
KFC, McDonald's, and Bulalo World.
Meron ka bang opportunity na binigay ang Virgin para ma-promote ka?
Yes, meron po. Actually, ready for promotion na po tayo.
And congratulations. And pwede mo bang masabi sa ating mga viewers kung ano yung mga trabaho mo as galley utility doon sa barko?
Naabutan ko pa pong meron po kaming rotation, which is galley and the housekeeping. Pero ngayon po, hindi na po siya allowed. So, hiniwalay na po si housekeeping, hiniwalay na po si galley. So, nag-working po ako, 2 months po ako in a galley. Siyempre, tagahugas po tayo ng plato. <laughs> May malaki po kaming machine kasya tao. <laughs> Taga-spray lang po, taga-spray.
Ah, taga-spray.
Tapos, opo, tapos lagay po namin sa rack. Meron pong rack, tapos lagay lang po dun yung plates, pasok na po sa machine.
Pero ano, hindi ba mahirap?
Hindi po
Di ba yung mga lalaki nagrereklamo nga, nagko-complain eh, kasi mahirap daw yung pagiging galley utility. Ikaw pa kayang babae.
yung mga boys naman po kasi sila po yung nasa hot galley. Yung hinugasan po nila yung malalaking parts din po ng yan po, mga kaldero.
Like mga kaldero, parang gano'n.
Sa amin po talaga legit na plato lang.
Tapos ilang oras ang trabaho mo doon?
10 hours.
Oh, 10 hours sa isang araw. Ano naman ang masasabi mo sa pagkain, sa food ng mga crew?
Ang sarap. <laughs> Si Virgin po, actually, hindi po talaga siya madamot sa food. Per week po meron po kaming event which is yung mga chef, nagluluto po talaga sila ng masasarap na food, like Asian food, Indian food, depende po sa event.
Grabe naman pala sa Virgin. At ano pa yung masasabi mong maganda dito sa Virgin?
Pwede rin po kami kumain sa dagali ng sailor.
Yes. Tapos, 24/7 pwede po kaming gumamit ng gym ng sailor. Meron po kami 4 gym, 2 gym for crew, and 2 gym for the sailor.
Pero may oras ba yon na paggamit doon sa Sailor Gym?
Wala po. Tapos kapag nag-gym ka po doon, hindi rin po required na suotin mo po yung ID mo. So, pwede ka rin po magpanggap na sailor ka doon.
Libre ba ang wifi dyan?
Free wifi po si Virgin. Unlimited.
Pero dito sa Pilipinas, meron tayong agency. Doon ka talaga nahirapan na makapasok.
Mahirap. Mataas po kasi standard nila. Unlike sa abroad, yung kakausap po kasi sa'yo, pag nagustuhan ka po niya, disregard ng experience mo po eh. Basta magustuhan ka ni employer doon, goods.
Magkano ba ang sahod dito sa pagiging galley stewardess sa Virgin?
825.
$825. Meron ka pang natatanggap aside from doon?
Meron po, depende po sa server. Binibigyan naman po kami.
And maraming salamat sa iyo, Beb, sa ating interview na ito and hope na marami kayong natutunan again sa araw na ito. Para sa mga aspirants dyan, huwag titigil, abutin ang inyong pangarap.